Nico Harrison nagsisisi na daw sa pag-trade kay Luka Doncic at Rob Pelinka ititrade na si Dalton Knecht. Pero bago yan, si Luka Doncic nga ay kilala noon sa Dallas Mavericks na may worst defense sa NBA dahil nga iyon sa pagiging overweight niya at wala sa tamang kondisyon. Pero ngayong off-season, nagbawas siya ng timbang at sobrang gumanda ang kanyang pangangatawan. Kaya nga siya tinrade ni Nico Harrison sa Los Angeles Lakers. Hindi man siya makapasok sa All-Defensive Team, hindi na siyang subway turnstile na madaling lampasan ng kalaban. Ngayon, sa simula ng season na ito, nag-average siya ng 2 steals kada laro. Career high niya ito. Dati, 1.8 steals lang, pero ngayon, mas agresibo, mas aktibo siya sa depensa. Kahapon, panalo ng Lakers kontra Spurs, kumamada siya ng 5 steals, may 2 blocks. Siyempre, hindi mawawala ang opensa niya na 35 points, 9 rebounds, at 13 assists kahit 9 of 27 ang kanyang field goals. Si Rui Hachimura ay talagang humanga sa pinakita ni Luka sa depensa. Sabi niya, ngayong niya palang nakita maglaro si Luka ng sobrang aggressive at lakas sa depensa. Si Coach JJ Redick naman ay natuwa sa effort ni Luka at hangang-hanga sa ginagawa na depensa at hustle nito sa loob ng court. Sa fourth quarter, doon lalo nasilbi ang depensa nila. Na-outscore nila ang Spurs sa 30-20, pinababa sa 36.8% field goal at 20% sa tres ang kalaban, kasama ang 6 na turnovers. Pati si Lebron James ay humanga, sinabing pang Defensive Player of the Year daw ang galawan ni Luka. Ngayon, ayon sa mga analyst, siguradong nagsisisi na si Nico Harrison dahil habang naghihirap ang Dallas sa pagkaka-injured ni Anthony Davis ay kulelat pa sila West standings. Samantalang ang Lakers nasa second seed at roaring ang winning streak dahil sa all-around greatness ni Luka Doncic. Habang tumatagal, lalong lumalabas ang kanyang prime. Hindi lang opensa ang dala niya, kundi leadership at hustle. Ramdam ng koponan ang epekto niya sa court, lalo kapag dikitan ng laban. Kung magpapatuloy ito, baka maging isa siya sa pinakakompletong manlalaro sa kasaysayang NBA. Samantala, habang patuloy na nagbibigay ng magagandang kontribusyon ng mga role player ng Lakers tulad nina Marcus Smart at Jake LaRavia, isang bench player naman ang tila nahihirapan makahanap ng tamang rhythm ngayong season, si Dalton Knecht. Sa kabila ng kanyang potensyal bilang young wing scorer, bumaba ang kanyang kumpiyansa at produksyon. Sa ngayon ay nag-a-average lamang siya ng humigit kumulang 7 points per game sa loob ng 18 minutes na playing time, kulang kumpara sa inaasahan ng franchise at ng kanilang mga fans. Hindi ito ang unang pagkakataon na nahirapan si Knecht. Mula pa noong Summer League at preseason games, Kapansin-pansin ang kanyang inconsistency. Lalo pang lumala ang kanyang sitwasyon sa nakaraang laban nila kontra San Antonio Spurs kung saan nagtala siya ng ilang crucial turnovers sa mahahalagang sandali ng laro. Dahil dito, maraming analyst ang naniniwalang panahon na para i-trade siya. Ayon pa kay Jovan Buha, isa raw si Knecht sa mga siguradong maililipat bago ang trade deadline sa February. Isa sa mga posibleng senaryo ay ang trade sa Phoenix Suns kapalit ng center ni si Nick Richards na halos hindi na nabibigyan ng playing time dahil sa pag-usbong nina Mark Williams at rookie big man Khaman Maluach. Nasa 4 points per game sa 9 minutes lang si Richards ngayon, pero kapag binibigyan ng sapat na oras ay kaya niyang mag-double-double. Malaki ang maitutulong niya sa frontcourt depth ng Lakers, lalo na't madalas ma-injure si Kleber at hirap ang second unit nila sa rim protection at rebounding. Kung matutuloy ang trade, maaaring itong magbigay ng bagong sigla sa bench ng Lakers at makabawi si Knecht sa panibagong simula.